Hello, good morning. Welcome dito sa Chief Edel Health Guide. At uh, kahapon po ay pinag-usapan natin yung corn rice herbal black tea. Then uh, sabi ko, ngayon pag-usapan natin kung gaano kahalaga ang pag-inom ng uh, plant-based milk. Ito yung uh, soya milk. Uh, ito yung hawak ko. Naka-pouch to. Laman niya. Ito yung laman niya. Oh. Okay. So nilagay ko dito yung laman niya. Soya milk. So, ang soya milk kasi ay napaka-healthy na plant-based uh, milk mula sa soy, soybean. So, ginawang powder at ito yon puro. Wala tayong inihalo. Uh, yung iba kasi naluan ng mais, ng trigo, kung ano-ano yung mga inihahalo, which is uh, hindi maganda para sa mga mataas ang uric acid. So, si Chief Edel nagdesisyon na purong uh, soya yung uh, gagamitin, kaya tinawag natin na soya milk. At uh, alam niyo yung soya milk, ito ha, ang uh, kagandahan kasi sa soya milk, meron siyang isoflavones. Ang isoflavones na to ay uh, nakakatulong doon sa mga nakakaranas ng dysmenorrhea, doon sa mga nakakaranas ng tinatawag na menopausal hot flashes, yung bang maraming nararamdaman pag uh, nasa menopausal na po kayo. So, yun po ay naaagapan pag lagi kayong umiinom ng uh, soya milk na to. Then, mataas yung B vitamins ng uh, soya, uh, particular yung uh, B six, B twelve na nakakatulong doon sa mga mahina ang uh, memorya, yung uh, makakalimutin. So, mas maganda na uminom ng uh, soya milk, ito po powder, at least dalawang baso kada araw. Kung uh, halimbawa nagde-develop na yung osteoporosis, yung osteoarthritis, meaning humihina yung buto natin, yung mga joints natin, maraming uh, nararamdaman na mga masakit-sakit na. Bawat galaw mo may masakit na sa tuhod, masakit sa talampakan, masakit sa baywang. So, ugaliin po ninyo na araw-araw uminom kayo at least dalawang basong soya milk. Ito yon, soya milk. Then, ang soya milk, maganda to para sa mga mataas ang kolesterol, mga mataas ang uh, blood sugar, mataas ang blood pressure. So, magandang inumin ninyo na uh, gatas everyday ang uh, soya dahil nakakatulong po sa maayos na circulation ng dugo sa katawan, kaya natutulungan din yung puso po natin na mapaganda yung function. So, pinapahealthy yung puso, yung baga, yung utak. Kaya pinapayo ko sa inyo, mapabata man, may edad or senior citizen, mas magandang uminom araw-araw ng uh, soya milk. So walang halo, wag nyo nang lagyan ng sugar ito.
Kaya ako, meron akong isang mug na hot water ngayon. Lalagyan natin ng dalawang kutsara o tatlong kutsara, depende sa panlasa ninyo, sa sarap na gusto ninyo. Ito, uh, timplahan ko ngayon. Kasi ako nilagay ko dito sa garapon na to, yung powder na soya. Then, pag uh, uminom kayo ng soya milk, mas mabuting isabay nyo pagkain ng prutas. So ngayon, uh, wala tayong almusal. Ako, anong oras ngayon? Nag-live tayo, walang almusal. Hindi tayo ginugutom, meaning hindi na humihilab yung sikmura. Ito yung pang-almusal ko, dalang merienda na. So, pananghalian mamaya, alas uh, onse trenta, alas dose, yun ang oras ng pananghalian ko. So, ngayon, nilagyan ko ng uh, soya powder. Ito yung soya powdered milk natin na mainam na gamitin po ninyo araw-araw ang pag-inom ng uh, soya milk na to. So, lalo na dyan ha, sa mga mahina ang buto, osteoporosis, osteoarthritis, ito na. So, ito na yung nilagay ko. So, ito yung magiging resulta. Titimpla ko ngayon. Ay, yung amoy niya. Okay, talagang soya. Pag inamoy nyo, yung nabibili nyo sa tindahan ng mga soya milk, the same pa rin yung amoy kasi talagang puro soya to. Now, huwag nyo nang lagyan ng sugar. Okay? Uh, mas magandang walang sugar kasi yung sugar, lalo na yung white sugar, hindi maganda yung impact niya doon sa buto po natin at sa utak. So, mas magandang huwag lagyan ng uh, sugar. Ito, puro. So, ito na yung resulta, oh. Yan. So, inumin nyo to kasabay pagkain ng prutas, kung anong available na prutas dyan sa paligid ninyo, sa bahay ninyo, pwedeng iyon na lang yung kakainin, lalo na yung saging saba hinog, yung uh, papaya, o anong, anong prutas available sa inyo. Uh, wag na yung apple or mansanas kasi medyo may kamahalan. So, yung mga prutas lang na common dyan sa paligid ninyo, yun na yung kainin ninyo. Or pwedeng nilagang patatas, nilagang kamote, pwede nyong isabay na kainin habang uh, uminom ng soya milk na to. So, ito na oh. Oh. So, ito yung resulta ng uh, soya milk. Ito. Oh. Oh, pakita ko sa inyo. Ayan. So, mula sa mga bata, uh, six months old, seven, ten, uh, ito yung tips ko para sa mga anak po ninyo. Kung may baby kayo, halimbawa ten years old, uh, I mean ten, ten months old. So, ang gawin nyo sa powder na soya, uh, mga dalawang kutsara halimbawa, lagyan nyo ng kaunting tubig, pakuluan ninyo. Then habang pinapakuluan, isabay nyo yung patatas or kalabasa na palambutin, pakuluan. Mas mabuting unahin nyo na pakuluan yung patatas or kalabasa. Then, pag malambot na, saka nyo lagyan ng soya powder na to. Then, durugin nyo yung patatas. Durugin.
At uh, yung kalabasa ba, durugin nyo yon. Pag dinurog nyo, yon ang gamitin na ipakain sa mga uh, eight months old hanggang one year old. So yun ang ipakain sa kanila. Napaka-healthy po. Makikita nyo yung pagbabago na habang uh, uh, nagkakaedad yung bata, napaka-smart ng utak at uh, matibay yung uh, katawan talaga laban sa mga atake ng mikrobyo. Kasi common sa mga bata, ubo, sipon, lagnat, trangkaso. Yun ang common sa mga bata, uh, pagtatai, yun ang mga common. So, mas mabuti na yung seven months pa lang, nagsisimula na gusto nang may, may subo kayo. So, yun lang ang gawin. Uh, palambutin yung patatas, yung kalabasa, pakuluan nyo yon para lumambot. Then, pagkatapos, lagyan nyo ng soya powder na to. Then, uh, durugin yung patatas at kalabasa. Then, pagkatapos, yun ang ipakain sa baby. O, araw-araw, gawin nyo yun. Uh, napakaganda po yun. Now, sa mga may edad, kasi karamihan ng mga may problema sa buto ngayon, mga senior citizen. So, sa mga senior citizen, gaya ng sinabi ko, dalawang basong soya milk yung inumin nyo araw-araw. Tandaan nyo, yung sinabi ko kanina na maganda para sa mga mataas ang kolesterol, blood sugar, pati sa blood pressure, sa uric acid. Nakakatulong po ang soya milk na to pag araw-araw nyong iinumin para mapalakas po at mapaganda ang funksyon ng puso, ng baga at ng utak natin. Meaning, mas mabuti na yung iinom tayo ng gatas na habang nagkakaedad ay nakakatulong para maging uh, matibay yung buto, mapaganda yung muscle development po natin. So, yan yung maipapayo ko sa inyo. Kung gatas man lang pag-usapan, ito na. Yung purong soya, walang halong sugar, soya powder. Available po to dito sa atin. Kung gusto nyong bumili, uh, pwede kong uh, ibigay sa inyo. Bili ka ng isang pouch, libre isang pouch. Okay, mag-message lang po kayo kung saan kayo para magabayan ko kayo kung anong health concern. At least, uh, magabayan ko po kayo kung ano yung pwede nyong gawin. At isa sa nagtanong sa atin dito, si Ma'am uh, Erlinda from Cavite. Sabi niya, ano bang uh, maganda para sa hindi makatulog? Okay, Ma'am Erlinda, ito po yung gawin ninyo. Uh, pagising sa umaga, gaya ng tinuro ko kahapon, meron tayong corn rice herbal black tea. So pagising ninyo, yun ang pinakaunang uh, gawin. Uminom ng tsaa. Ito yun, no? Now, ito yun, Ma'am Erlinda, oh. Ah, corn rice herbal black tea. So, every morning, ito yung inumin ninyo pang uh, water therapy kasi like uh, in-explain ko na kahapon na paraan to para yung katawan po natin sa umaga ay uh, maihanda kung anong nutrients ang pwedeng ipasok po natin. So, every morning, uminom ka nito at uh, makatulong to sa mga gustong uh, makadumi ng maayos, yung bang pagising nyo after ten to fifteen minutes, yung uh, katawan magsasabi agad na dudumi. Kahit hindi po kayo nag-water therapy, yun ang normal na katawan. Within ten to fifteen minutes, magsasabi talaga pagising na gusto ko nang dumumi. So, yan yung normal ha, tandaan ninyo. Kung may problema sa colon, hindi kayo makakadumi kahit mag-water therapy pa kayo. So, ito yung pinakauna, Ma'am Erlinda, uh, mag-tea. Then, pag uminom ng gatas, ito naman yon, Ma'am Erlinda, uminom kayo ng soya milk. Then, meron lang akong idadagdag dahil yung tulog ang problema. Meron dito sa atin sa Chief Edel Alternative Health and Livelihood Center na Digitox Capsule. Yung Digitox Herbal Capsule, Ma'am Erlinda, ito yung inumin po ninyo, dalawang kapsula umaga at hapon, para mapaganda yung uh, trabaho ng digestive system. Kaya tinawag ko na Digitox kasi galing yan sa word na digestive. So digest, uh, so Digitox yung pinangalan natin. Although wala akong Digitox, pero naka-pouch yun, Ma'am Erlinda, yun ang idadagdag po ninyo dito sa uh, tinuro ko na mag-corn coffee pagising sa umaga, then pagkatapos mag-soya uh, milk. Ito, at least dalawang baso or dalawang mug kada araw ang mainom na soya milk. Then, idadagdag mo, Ma'am Erlinda, yung Digitox capsule. Available yan dito, Ma'am Erlinda. Pwede kayo maka-order. Kung uh, one ASAP member kayo, buy one take two promo po yan. Kung hindi member, gusto mag-order ngayon, then bigyan ko kayo ng buy one take one promo ngayon. So, yan yung gawin nyo, Ma'am Erlinda, para maibalik yung normal na tulog po ninyo. Kasi yung tulog minsan, dulot yan ng maraming iniisip, stress, o yung lason sa dugo. So, mas mabuting uh, tulungan natin ang katawan na maibalik yung normal na tulog. Tandaan po ninyo, mga partners, ang tulog ay napaka-importante para ang katawan po ay makapag-repair ng maayos. Dahil sa tulog na yan, yung repairing ng uh, body cells natin ay ginagawa niya. Kung ano yung problema, kinabukasan pagising mo, naging malakas na yung katawan ninyo. Meaning, lumalakas pa, lumalakas yung katawan pag natutulog kayo ng maayos. Pag hindi kayo makatulog ng maayos, ibig sabihin yung katawan po ninyo ay humihina. Meaning, pahina ka ng pahina kung hindi normal yung tulog. Ang normal na tulog gabi-gabi, at least anim na oras hanggang walong oras. So, diyan. So, uh, i-check nyo lang yung oras ng tulog ninyo. Kasi kung laging hindi kayo nakakaabot ng anim na oras, ibig sabihin, yung katawan nyo habang nagkakaedad kayo ay humihina siya. So, mas mabuting agapan yon. Tandaan nyo, mas importante po ang tulog kaysa pagkain. So, unahin na i-correct yung tulog po para mapaganda yung uh, development ng katawan natin at hindi magkaroon ng problema. Dahil sa tulog na yan, maaring uh, aakyat yung blood pressure, yung blood sugar, yung cholesterol. So yan yung common na mangyayari o mag-develop sa katawan. So, Ma'am Erlinda, sundan yung payo ko para maibalik yung normal na tulog po ninyo.
So sa mga gustong magtanong, kahit tapos na yung live natin kasi uh, healthy guide lang yung ginagawa natin within uh, uh, ten to twenty minutes na makapagbigay tayo araw-araw sa inyo ng uh, uh, alternative health guide para magamit po ninyo. Alam nyo, walang ibang mag-alaga sa katawan kundi kayo na may-ari ng katawan. Kaya dapat matuto po kayo kung ano yung mga dapat gawin na makatulong po sa katawan ninyo. Ang katawan kasi ay merong tinatawag na physical at ang physical na to ay nangangailangan ng sapat na nutrisyon. At ang nutrisyon, ito yung itinuturo po natin na naging experience natin for the past fourteen years para at least sa alternative health guide na to, makatulong po ako sa inyo kung paano nyo alagaan yung katawan. Sa mga may sakit, may mga maintenance medication, pwede kayo mag-message sa akin yung uh, ito, i-message nyo na lang yung hotline zero nine zero seven two four two three nine zero seven, yun ang hotline ko. Pero pwede kayo mag-message dito direct sa akin para ma-communicate ko kayo kung ano talaga yung totoong nangyari sa inyo, anong sakit ninyo, anong maintenance medication meron kayo, at nang magabayan na paano maangkin yung totoong kagalingan na hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs. So, message lang po mga partners, si Chief Edel po ay handang gagabay sa inyo para sa malusog na pangangatawan, para wala na magtitiis ng sakit. Sa mga one A S A P member sa buong Pilipinas, meron po tayong Chief Edel Alternative Health and Livelihood Center. Naitayo na po natin yung uh, Cubao, Quezon City. At uh, pangalawa, meron tayong Cebu City Center. At pangatlo, meron tayong uh, uh, Bagontapay, Mlang, North Cotabato Center. So, meron tayong center at uh, ang purpose niyan para may mapuntahan po kayo dahil meron po akong uh, nilaan na livelihood program para sa lahat ng mga one A S A P members na matulungan po kayo financially. Puntahan nyo lang ang center para ma-explain sa inyo kung paano kayo kikita na hindi na kailangan magbenta pa ng produkto. So yun ang pinaka-importante na naalagaan nyo yung katawan ninyo na maging malusog at kikita kayo financially. So, uh, merong livelihood program ako na ginawa. Pwede kayo mag-message dito pag interesado. I-send ko sa inyo yung details para masimulan ninyo. At least uh, sa kunting uh, kita na matatanggap ninyo, ganun talaga sa simula, pakonti-konti yan hanggang lalaki, depende sa dami ng uh, matulungan po ninyo. So again, maraming salamat po sa inyong lahat. Tandaan, ang pag-inom po ng uh, soya milk araw-araw, at least dalawang baso o dalawang mug na to kada araw ay makatulong para habang nagkakaedad po tayo, hindi tayo magkaroon ng osteoporosis, osteoarthritis, Hindi mag-develop yung uh, heart problem, malaya tayong uh, nakakagala na hindi natatakot doon sa heart attack, sa stroke, yun ang common kasi. So ang pag-inom ng soya milk na to, every day at least dalawang baso ay nakakatulong po sa inyo. At uh, shout out, sabi ni uh, Sir Riher Ibanez Tol, happy watching po sa inyo, Sir Riher Ibanez. At kay uh, Spinks Dumlao, happy watching. Kay Sir Ruel Obasa, babatiin ko muna yung uh, nanonood sa atin live. Sir Ruel Obasa dyan sa Misamis Oriental. Sir Ruel, kumusta na po kayo? Kay Ma'am Mera Istanda. Uh, Istanda, tama po ba ako, Ma'am Mera? Istanda. So happy watching po sa inyo. Kay uh, Margot Magtoles, happy watching. Rowena Salisali, Angelina Kagasan, Ma'am Angel, happy watching. Kay uh, Juby Luntaho at kay Alan Ramos. Happy watching po sa inyo. Sa mga nanonood, abangan po ninyo. Uh, may nag-message sa akin dito sa hotline. Uh, ayaw mag dito ka sa live mag-message. Okay? Uh, nakikita niya daw, medyo makinis yung kutis ko. <laughs> Thank you ha. Uh, meron akong uh, rejuvenating facial cream na ginagamit pagkatapos maligo. At meron din tayong rejuvenating lotion pagkatapos maligo. Uh, yun ang uh, ginagamit ko. Uh, meron din tayong uh, times ten glutathione gold serum na rejuvenating soap. At saka yung isa, yung pink, yun yung Cocoa Berry Milk Bar na rejuvenating soap. So meron tayong sabon, yun ang ginagamit ko panligo. Yung isa yung green kung uh, may problema sa skin disease, skin allergies. Meron tayong Madre de Cacao soap. Bath soap yun ha, panligo. Pagkatapos maligo, gamitin yung kulay green una. Pagkatapos, bago magbanlaw, yung kulay uh, yellow. Pagkahapon, yung kulay pink. So bukas, uh, ito ipapaliwanag ko sa inyo, papakita ko sa inyo dito para maihanda ko yung rejuvenating uh, soap, yung rejuvenating lotion, facial cream, para magamit ninyo at uh, kikinis kayo. Yung mga wrinkles ninyo, to, mga wrinkles ninyo ay unting mawawala yan. Talagang within two weeks, may resulta agad. Uh, tandaan nyo, pwedeng uh, i-package ko yun sa inyo para within two weeks, eh, magamit ninyo at mapatunayan na yung package ng rejuvenating lotion, rejuvenating facial cream, yung rejuvenating soap natin, at saka tatlo kasi yung rejuvenating soap natin. So yan yung gagamitin. Uh, tulad sa akin, talaga nakita ko na isang buwan ko pa lang na ginagamit at uh, ito yung uh, available dito sa atin ay marami na nakapansin na gumaganda rin yung kutis natin. So thank you sa nag-message dito sa hotline. Maraming salamat po. At uh, again, kung meron kayong mga katanungan, health concerns, i-message nyo lang po. Kahit tapos na yung live natin, i-message nyo lang si Chief Edel po ay gagabay sa inyo bilang National Chairman ng One ASAP Movement.
Sa buong Pilipinas, mga members, ang One A S A P po ay nagpapatuloy. Ito yung isang adbokasiya sa alternatibong panggagamot, pagsasaka at pangkabuhayan. Kung member na po kayo ng One A S A P, lifetime na ma-avail ninyo yung mga benepisyo. Si Chief Edel talagang naghahanap ng paraan kung paano kayo matulungan na financially at uh, para sa kalusugan ninyo. Kaya pwede kayong kumonekta sa atin direkta dito dahil uh, pwede kayong makapag-message sa panahon kasi natin ngayon. Eh, pwede tayong mag-live, pwede tayong mag-usap na naka-video lang. Uh, anytime, pwede. Basta bakante lang si Chief Edel, ay pwede kayong uh, uh, makausap at magabayan, mapa-health man or uh, mapa-livelihood ninyo. So maraming salamat po kay uh, at Auntie Linda Sudario diyan sa Davao del Norte. Oh, happy watching po, Auntie Linda Sudario. Uh, mabuhay po kayo at uh, mabuhay ka po, sabi ni uh, Sir Riher Ibanez. Tol, happy happy watching po again. Maraming salamat sa inyo diyan sa Davao at uh, buong Pilipinas. Happy watching po. Ito po ang uh, ating alternative health guide ngayong araw. At uh, bukas, yung uh, tips natin ha, rejuvenating soap, rejuvenating uh, facial cream at lotion. Papakita ko sa inyo, pag-uusapan natin. Alam ko, interesado kayo kung paano kuminis din yung kutis ninyo. Yung bang pinipigilan natin ang uh, pagtanda ng balat. Uh, yung pagtanda ng edad ay hindi mapigilan yon. Okay? Pero yung pagtanda ng, uh, ng balat ninyo, eh yun ang pwede nating, uh, kumbaga, Uh, pigilan natin na tumatanda yung edad mo, pero yung kutis mo, yung aura mo ay lalo kang uh, kumikinis, bumabata. Yun ang pinaka-importante. So, bukas, uh, ipapaliwanag ko at ipapakita ko yung rejuvenating soap, rejuvenating lotion, at rejuvenating facial cream. Ipapackage ko yun sa inyo para mapatunayan nyo. Within two weeks lang. Kaya, laging sundan yung uh, live uh, Uh, update natin dito sa uh, Chief Edel Alternative Health Guide. Maraming salamat po. Nakahabol pa si Ma'am Honorieta Rodriguez. Ma'am, happy watching po sa inyo. Saan man kayo ngayon. Praying na nasa maayos na kalagayan po kayo. Healthy. Kay uh, Pearl Paharon, happy watching po sa inyong lahat. Magandang uh, umaga. Hello, Chief Edel. Good morning, sabi ni Ma'am Honorieta Rodriguez. Ma'am uh, Honorieta, Uh, happy watching po. At uh, bukas nga pala sa mga nandito sa Metro Manila, bukas, Sabado, meron po akong uh, Alternative Health and Livelihood Seminar dito sa Quezon City. Ang exact address po ay nasa Bright City Center Condominium, E. Rodriguez Avenue. Katabi po yan ng Iglesia ni Cristo Church, Barangay uh, Immaculate Concepcion, Cubao, Quezon City. At uh, uh, Alas nuwebe ng umaga, magsimula po tayo bukas. At sa mga accredited business partner ni Chief Edel, okay, bukas, sa mga accredited business partner dito sa Metro Manila, kayo po ay makakatanggap na bukas ng cash incentives. So, mamimigay tayo ng cash incentives bukas. Alam nyo yung mga accredited members kasi, yun yung mga bumibili dito sa atin na habang bumibili, merong share. Meaning, pag bumili ka nito, merong babalik sa inyo. Uh, like, bili ka nito four hundred, merong babalik sa inyo na eight pesos. Meaning, parte ka sa kitaan. So bukas, sa seminar natin dito sa Quezon City, yung mga accredited business partner, makakatanggap na ng cash incentives after thirty days. Kasi buwan-buwan, magbibigay tayo ng cash incentives. So, once again, uh, si Ma'am Honorieta Rodriguez from Dasmariñas, Cavite. Ma'am uh, Honorieta, uh, masayang pa panunood po sa inyo dyan sa Dasmariñas, Cavite. Kay Bonnie Pearl Puertes, dyan naman sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Kay Jenros Hamen Dilarmente, happy watching po sa inyo. Kay Oscar Tolob Maribuhok Junior, sir, happy watching po sa inyo. At kay G R Lokyas ng message sa atin. Uh, pa-shout out daw, ha? G R, kumusta na po kayo? Happy uh, watching po sa inyong lahat. So, yan po ang uh, gabay po natin ngayong uh, araw para sa inyo. Uh, basahin ko muna yung message ni Sir Oscar Tolop Maribuhok Junior Hello, Chief Edel Sudario Roderos from Catbalogan City, Samar. Happy watching po sa inyo dyan sa Catbalogan. Abangan po next year. Makakarating tayo dyan sa Catbalogan. Mag-i-expand tayo dyan. Uh, meron tayong uh, Chief Edel Alternative Health and Livelihood Center para to sa inyo mga One ASAP members at sa mga naniniwala na gusto matulungan sa kalusugan sa pamamagitan ng uh, Alternative Health Guide at financially dahil meron tayong livelihood program. Yan po ay programa na itinayo po natin para matulungan po kayo. Alam nyo, masarap sa pakiramdam kasi pag uh, nakatulong tayo at uh, nakita natin na naging masaya yung mukha ng isang tao na natulungan natin. At uh, special mention ha, babatiin ko si Ma'am Persineta Partosa sa Payatas, Quezon City. Thank you so much, Ma'am Persineta, na dinalhan mo ako ng result. Kahapon kasi nagdala si Ma'am Persineta ng result, ng laboratory result niya. Gumanda na at naging normal na yung uh, sugar, yung cholesterol, yung creatinine niya, uh, yung, uh, yung para sa liver niya, gumanda na yung uh, resulta. At sa loob yan ng twenty-five days na sumunod dito sa tinuturo po natin. So, congratulations, Ma'am Persinita Patosa dyan sa Payatas, Quezon City. Nawa ay masundan po ninyo mga partners ang pagtuturo ni Chief Edel. Ito po ang ating alternative health guide para sa inyo ngayong oras.
Juan Porras, happy watching po sa inyo. Maraming maraming salamat. Bukas ulit yung paraan kung paano kuminis rin yung kutis ninyo. Tulad sa akin, no? Maging uh, uh, glowing, looking younger skin. Walang wrinkles. Oh, yun ang pinaka-importante. So bukas, pag-usapan po natin yun. Papakita ko sa inyo yung ginagamit ko. At tayo yung nag-formulate at ginagamit natin personal. Kaya uh, talagang maganda yung uh, impact sa akin. So i-share ko rin sa inyo. So yan yung pag-uusapan natin next topic bukas. Siguro mga hapon na. Kasi may seminar ako alas nuwebe ng umaga bukas dito sa Quezon City. So kay Jean Kebenko Javier, classmate, ha? Happy watching po sa inyo dyan sa Mlang North Cotabato. Happy watching po sa inyong lahat. So Chief Edel Roderos po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay bukas ulit sa ating Chief Edel Alternative Health Guide. P. Flores Ladjon, happy watching po sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat.